Anong kailangan mo? Galit na tanong ni Jona kay Riza nang pumasok ito sa silid na kinaroroonan niya. Para siyang aso na tinalian ng kadena ang leeg upang hindi makatakas. Inaalam ko lang kung patay ka na. Sagot ni Riza ngumiti ng nakakaloko. Sa ginawa ninyong ito sa akin ay para niyo na rin akong pinatay. Wika ni Jona nang nagtagis ang magkabilang baga. Hindi ako hayop, Riza. Pakawalan niyo na ako dito. Tanga, singhal ni Riza sa kanya. Hindi ka na makakalabas dito ng buhay, Jona. Itong silid na ito ang magiging tirahan mo. Makakalabas ka lang dito kapag isa ka ng malamig na bangkay. Umiyak siya sa narinig. Ngayon ay ikaw naman ang masasaktan at mahihirapan. Nagkabaligtad na ang kalagayan nating dalawa. Sabi ni Riza na nagpalakad-lakad sa harapan niya. Minahal kita, Riza. Lahat ay ginawa ko para pagtakpan ka kina Papa at Lola. Hindi ko akalaing nagawa mo ito sa akin. Puno ng panunumbat ang mga tinig na ipinukol nito sa kapatid. Huwag mo na akong konsensyahin dahil hindi ako maaapektuhan. Ang mabuti pa ay manahimik ka na lang dito. Pauyam nitong ngumiti. And enjoy your lifestyle now, my darling sister. Pagkasabi, iniwan na siya nito. Pabalibag nitong isinara ang pinto. Napahagulhol si Jona. Nawalan na siya ng pag-asang makakatakas sa lugar na ito. Jona, bakit bumababa ang grades mo ngayon? Tanong ni David sa anak matapos makita ang school card nito. Naiistorbo kasi ang utak ko, Papa. Sagot ng dalagang humawak sa ulo. Hindi ako mapalagay sa kaisip kay Riza. Nag-aalala ako para sa kanya. Halo-halo ang mga dibdib ko. Pag-aalala para mapahamak siya at takot na muli siyang gagawa ng hakbang laban sa akin. She hates me, Papa. Naiinggit siya ng labis sa akin dahil ako lang daw ang mahal ninyo ni Lola. Mahusay magtago ang kapatid mo. Hanggang ngayon ay wala pang balita sa kanyang dalawang private detective na inupahan ko. Bumuntong hininga si David. Minsan tuloy ay naisip ko na baka nakalabas na siya ng bansa. Madali para sa kanyang gawin yun dahil marami siyang pera. Mas mabuti kung lumabas na siya ng bansa, Papa. Ang nakakatakot ay kung nandito pa siya sa tabi-tabi. Nagmamanman sa atin at nagpaplano kung paano niya tayo sasaktan. Sabi niya kasi sisirain niya tayong tatlo ni Lola. Nagtagis ang magkabilang bagang ni David sa narinig. Kasunod na yun ay pumalit ang pagkabalisa. May tao nga palang napapansin ang mga katulong natin na madalas mag-standby dyan sa tapat. Nagdududa akong inutusan niyo ng kapatid mo para manmanan tayo. Sabi ni David sa tinig na bakas ang pag-aalala. Nangunot ang noo ng dalaga sa pag-isip kung sino ang lalaking sinasabi ng kanyang ama. Ano daw ho ang itsura ng lalaking nagtatambay dyan sa tapat, Papa? Interesado niyang tanong. Matangkad daw at payat, maraming tattoo sa katawan at mukhang kriminal, sagot ni David. Saglit na natahimik ang dalaga. Rumehistro sa kanyang isip ang itsura ng ama ng batang nasagasaan niya. Hindi ko pa nga pala nasabi sa'yo, Papa, na may nasagasaan ng si Rizang bata noon at namatay. May kutob akong ang lalaking nagtatambay sa tapat natin, ang siyang ama ng bata. Nakikita ko kasi siya nung puntahan ko si Riza sa presinto.
Kung gano'n ay posibleng paghihiganti ang pakay ng taong yun. Sabi ni David na gumuhit naman ang panibagong pag-aalala sa mukha. Loko talaga ang kapatid mong yun. Tayo ang namimiligro sa kagagawan niya. Huwag kayong mag-alala at kakausapin ko ang taong iyon, Papa. Sabi ng dalaga at hinagod sa likod ang ama. Relax lang po kayo. Sa pakiramdam ni Riza ay nasa langit na siya ngayon sa katayuan niya. Nakuha na niya ang lahat ng bagay na dating pag-aari ni Jona, ang pagmamahal ng kanilang ama at lola, at higit sa lahat ay si Soren, ang lalaking matagal na niyang pinapangarap na maging kanya. Ngunit ang hindi niya maintindihan ay kung bakit may mga pagkakataong nakakaramdam siya ng kahungkagan, parang may kulang pa rin sa buhay niya. Hi Soren, bati niya dito nang lapitan niya itong nakaupo sa library. Bakit hindi mo ko dinaanan sa classroom? Tanong niya sa tinig na gustong magtampo. Nitong mga huling araw ay napapansin niyang matabang ang pakikitungo sa kanya ni Soren. May mga pagkakataon pang nahalata niyang gusto siya nitong iwasan. Natatakot siya at nag-aalala. Marahil hindi niya nagampanan ng perpekto ang pagsunod sa mga kilos at pananalita ni Jona. I'm sorry, nakalimutan ko. Matabang na sagot ni Soren. Maliit na bagay lang ay kinalimutan mo pa. Inis na sabi ni Riza. Bakit ba bigla kang nagbago? Hindi ka naman dating malamig sa akin ha. Hindi ka rin naman kasi dating demanding, Jona. Wika ni Soren na halatang nayayamot. Natigilan si Riza. Bigla siyang kinabahan sa tinuran ng lalaki. I'm sorry, depensa ni Jona sa mababang tinig. Bunga lang marahil ito ng pangungulila ko kay Riza. Pinalungkot niya ang mukha. Oh, I miss her so much. Bumuntong hininga siya at saka tumitig sa labas ng library. Ang pintuan ng silid at aklatan ay nakatapat sa gate ng unibersidad kaya kitang-kita niya ang pagpasok ng isang pamilyar na mukha, si Joel. Sinapo ni Riza ang sariling ulo at saka dumukmo sa mesa upang hindi siya makita ni Joel. Bakit? Maang na tanong ni Soren. I need to go home now, Soren. Sumakit bigla ang ulo ko. Pagsisinungaling niya. Tumindig siya nang mawala si Joel sa kanyang paningin. Will you please take me home? May klase pa ako after 20 minutes. Magtaxi ka na lang if you can't manage to drive. Ako na ang bahalang maghatid sa kotse mo sa inyo after my class. Sumama ang mukha ni Riza sa excuse ni Soren. Huwag na, tanggi na niya. I can manage to drive. Sinundan ni Soren ng tingin ang palabas na babae. Hindi niya maintindihan ang sarili kung bakit bigla na lamang siyang nakaramdam ng panlalamig dito. Hindi na niya makapa sa puso ang damdaming dati niyang nararamdaman. May pagbabago na sa feelings niya, ngunit hindi niya alam kung paano bubuksan sa nobya. Sumasakit tuloy ang ulo niya. What the hell are you doing in our school, Joel? Galit na tanong niya sa lalaki nang dumating ito. Sa bahay nito siya tumuloy pagkagaling niya sa eskwela. Mahigit isang oras nitong hinintay kaya nag-init ng husto ang ulo niya. Nakatakas si Jona. Sagot ni Joel na gumuhit ang pag-alala sa mukha. Shit! Bulalas ni Riza na sinipa ang mesang nakapagitan sa kanila ng lalaki.
This is all your fault, Joel. Paninisi niya sa binata. Sinabi ko naman kasi sa iyo noon pa, na patayin mo na ang babaeng iyon pero ayaw mong makinig sa akin. Now you're putting us into hell. Galit na galit siya. Tapos na ang maligayang araw ko at pati ikaw ay tiyak na masasabit ito. Hindi ako dapat madamay, sabi ni Joel na biglang nataranta. Ginawa ko lang ang trabaho ko bilang plastic surgeon, Risa. Ngumiti ng pauyam ang dalaga. Kahit ano pa man ang sabihin mo ay sabit ka, Joel. Siguradong sa mga oras nito ay nasa bahay na si Jonah at ipinagtatapat na kina Papa at Lola ang lahat. Humawak siya sa sariling ulo at nagpalakad-lakad. Nag-isip ng malalim si Joel. Pagkuwan ay umaliwalas ang mukha nito. Don't panic, Risa. May pag-asa pa tayong makalusot sa problema ito. Paano? Maang na tanong ni Jonah. Umuwi ka sa bahay ninyo at pabulaanan mo ang mga sinasabi ni Jonah. Palabasin mo nagsisinungaling siya. Mas malamang na ikaw ang paniwalaan nila dahil nasa iyo ang mukha ni Jonah. Posibleng maniwala sila sa akin pero mas malaki ang posibilidad na hindi. Sabi ni Risa na alalang-alala ang mukha. Damn it, nagalit na naman siya. Ikaw talaga ang may kasalanan nito. Maayos na sana ang mga plano ko pero sinira mo. You're son of the bitch. Akmang sasampalin niya ang kausap, ngunit nahawakan nito ang kamay niya. Hindi natin malulutas ang problemang ito kung dadaanin natin sa init ng ulo. Tayo na sa inyo, tutulungan kitang magsinungaling sa kanila. Wala sina Doña Josefa at David nang dumating si Risa at Joel sa mansion. Ayon sa katulong ay nagpunta daw sa presinto. Ano daw ang gagawin nila doon? Pigil ni Risa ang tangkang panginig ng kanyang tinig. Hindi alam ng katulong ang sagot. Kinabahan si Rita, sinisi na naman niya si Joel. Siguro ay pinablatter na nila ako. Kasalanan mo talagang lahat ng ito. Relax, wala namang sinabi ang maid na dumating na ang kapatid mo. Malay mo naman kung hindi na nakarating dito si Jonah. Mahina ang katawan niyon dahil ayaw kumain kaya malamang na nawala ng malay sa daan. Tapos ay nakita ng mga rapist na rape at saka pinatay. Sa pantahan ni Joel. At malamang na kaya sila nagpunta sa presinto ay dahil naroon ang bangkay ng kapatid mo. Natagpuan marahil ng mga pulis. Umaliwalas ang mukha ni Risa sa narinig. Sana nga ay ganun ang nangyari upang manatiling lihim ang tunay niyang pagkatao. Umuwi na si Joel nang dumating sina Doña Josefa at David. Nakahinga ng maluwag ang mag-ina nang makita si Risa. Jonah, iha, saan ka ba nagpunta? Kaagad na tanong ng kanyang ama. Akala namin ng lola mo ay may masama nang nangyari sa'yo. Kaya nag-report kaagad kami sa mga pulis na kinidnap ka. Tumawag kasi dito si Soren at sinabing umuwi ka daw pero hindi ka naman dumating dito. Nataranta kami ng papa mo. Niyakap siya ni Doña Josefa. Sumayaw ang puso ni Risa sa narinig. Ang sarap-sarap ng pakiramdam niya dahil concerned sa kanya ang mga ito. Hindi na makapapayag ang dalaga na magbago ang takbo ng buhay niya ngayon. Hinanap ko po si Risa, Papa, sabi ni Jonah sa tinig na mabait na mabait. Namimiss ko na kasi siya. Nag-iba ang timplada ng mukha ni David sa sinabi. Kalimutan mo nang walang kwenta mong kapatid. Ituring na nating patay ang animal na yun. Lihim na napangiti si Risa sa tinuran ng kanyang ama. Nasa mga kamay na niya ang tagumpay.
Ano ba ang kasalanan ko sa'yo? Bakit mo ginagawa sa akin to? Sunod-sunod na tanong ni Jona sa lalaking nakatayo sa kanyang paanan. Ibinitin siya nitong patiwarik. Nasa harapan na siya ng mansyon kanina nang bigla na lamang siyang hinablot ng taong ito at isinakay sa dala nitong kotse. Pamilyar sa kanya ang itsura nito ngunit hindi niya matandaan kung saan ito nakita. Hindi mo alam kung ano ang kasalanan mo sa akin. Nagtagis ang mga bagang ng lalaki sa galit. Dinukot nito ang baril na nakasiksik sa tagiliran nito. Saka itinutok sa kanyang sentido. Ikaw ang may kasalanan kung bakit nawala na naman ang destinasyon ng buhay ko. Wala akong alam sa mga sinasabi mo, naguguluhang sabi ni John. Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Ikaw ang pumatay sa anak ko. Noon lamang naisip ni John na ito ang ama ng batang nasagasaan ni Riza. Akala mo siguro ay kinalimutan ko na ang kasalanan mo sa akin dahil tinanggap ko ang pera mo, ano. Naggalawan ang mga muscle sa panga nito dahil sa tindi ng puot. Hindi ako yun, wika ni Jonah na umiiyak. Kapatid ko yun. Napakasinungaling mo pala, lalong napuot ang lalaki. Huwag mo akong utuin dahil hindi ako bulag. Tandang-tanda ko ang pagmumukha mong ito. Dumiin ang mukha niya sa dulo ng baril na hawak nito. Alam ni Jonah na kahit ano pa man ang sabihin niya, hindi siya paniniwalaan ng lalaking ito. Kaya hindi na lamang siya nagsalita. Wala siyang ginawa kundi umiyak ng umiyak. Nagulat si Jonah nang makitang may luha ang mga mata ng lalaki. Katulad niya ay umiiyak din ito. Gusto ko na sanang magbagong buhay, pero hindi ko nagagawa dahil wala na ang pinakamamahal kong anak. Pinatay mo siya. Aksidente ang nangyari. Hindi ko sinasadya yun. Sabi na lamang ni Jonah. Hindi aksidente yun. Singhal sa kanya ng lalaki. Bunga yun ang kapabayaan mo. Kinalabit nito ang baril. Pumailan lang nakabibinging putok sa loob ng bodega. Bumagsak sa sementadong sahig ang katawan ni Jonah.